Pinakamalaking festival sa Bulacan, ipinagdiriwang sa bayan ng Malolos kung saan dinala rin ang Kadiwa ng Pangulo. May report si Bel Custodio live. Vel?
Rise and Shine, Audrey, ipinagdiriwang ngayong araw ang Singkaban Festival dito sa Malolos na isa sa pinakamalaking festival sa Bulacan. At syempre, present din dyan ang Kadiwa ng Pangulo Store kung saan mga agrikulturang lokal ng Bulacan ang itinitinda dito sa Kadiwa. Tampok sa Kadiwa ng Pangulo ang mga gulay at prutas mula sa mga magsasaka ng Bulacan. Kaya naman bukod sa abot kaya ito para sa mamimili, malaking tulong din ito para sa marami pang magsasaka ang masuportahan ng Kadiwa. Ilan sa mga mabibiling gulay ang sitaw na mabibili ng thirty pesos kada tali. Ang pipino ay thirty pesos kada kilo. Ang ampalaya ay eighty pesos kada kilo. Ang kalabasa naman ay thirty pesos kada kilo. Ang talong ay thirty pesos kada kilo. Ang upo ay or ten hanggang thirty pesos kada kilo depende sa klase. Ang kamote ay forty pesos kada kilo. Ang patola ay forty pesos kada kilo. Ang talbos ng kamote ay ten pesos kada tali. At ang sili haba ay sixty pesos kada kilo. Makakabili din ito ng murang bigas na mabibili lamang ng twenty-nine pesos kada kilo. Bawat isa maaaring bumili hanggang sampung kilo. Samantala, nakikipagtulungan ng Provincial Agriculture, Department of Agriculture Regional Office uh, three, National Irrigation Administration at Department of Trade and Industry para bitbitin ang Kadiwa ng Pangulo sa Malolos, Bulacan. Tatlong araw ang magiging bukas sa masa ang Kadiwa Pop-Up Store. Sa unang araw pa lang di, uh, unang araw pa lang nito kahapon, makikitang tinangkilik na ng mga Bulakenyo ang mga produktong agrikultura, lalo na sa murang bigas. May kabuuang two hundred twenty-five sacks ang uh, ilalaan para sa Kadiwa sa Malolos. Kasabay ng Kadiwa ang trade fair kung saan itinitinda naman ang mga produktong lokal ng Bulacan. Bukas ang Kadiwa ng Pangulo Store dito sa Malolos uh, Capitol Compound simula eight A M hanggang six P M. Kung hindi naman kayo makakapunta ngayong araw, maaari pa kayong bumisita bukas para tangkilikin ang mga produktong agrikultura at likhang lokal ng Bulacan. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bel Custodio.